Eh, para makita ka. At ito na nga, mag-abroad ako, magpapaalam ako dahil yung iiwan ko yung aking apo.
Yung apo niyo, iiwan niyo sa akin?
Iiwan ko sa'yo. Wala ko iwanan.
Nako,
Aalis ako. Siyempre.
sandali lang po ah. Kasi ayoko ng ganyan eh. Bata, apo, ibig sabihin niyan, malaking responsibilidad yan. Ayoko!
Ay, pero mayroon kang allowance na fifty thousand every month.
fifty thousand? Eh, nasan yung bata?
fifty thousand yan.
Akin na na! Dali! Ay, hindi ko sa bata eh! Ay, kikikikiki! Parang nasaan na? Bakit may ganung titigan?
Uy, Nick, ang ganda niya, mukhang anghel, ha?
Oh.
May pag-asa kaya ako doon?
Ay! Ah, Ate Dom, yung tiyuhin ko mukhang may pagnanasa sa'yo.
Talaga?
Type ka, ganda mo raw eh.
Na-conscious naman ako.
Mm.
Kailan daw niya ako pakakasalan?
Na-conscious ka pa sa lagay na yan, Ate Dom?
Eh, may kontrabida. Doon tayo mag-usap. Doon, doon.
Ay! Ay! Ay, Lynn!
Ikaw si Domina, ang chef dito? Ang anghel na bumaba galing sa langit. Para sa'yo,
Para sa akin.
I'm Punch Ray.
Punch rate?
Punch Ray. Punch P E H N Ray. R Y A T. R Y Y pala. Bisaya ako kaya I have been in Mexico, kaya ganun nangyayari.
Talaga? Oo. Oo. Um, yeah. Alam ko ho, kayo si Punch. Yeah, nasabi sa akin ni May.
Huwag mo na akong huwin. I'm just, just call me Punch. At I'm only twenty years
Twenty?
nung matuklasan ni Magellan ang Pilipinas.
Oh, oh, oo.
Mansanas ka ba?
Bakit?
Ako si Adan. Gusto kitang kagatin.
Kagatin mo na. Bilisan mo na. Kagat na!
Ano? Gusto mo ako?
Saan ka galing?
Dito.
Bakit ka galing dyan?
Eh, walang naglinis eh. Ako naglinis.
See you, Dom. See you around and around and around.
Around, around.
Arriba, arriba.